Mga Awit, ika-49 na kabanata. Bawat isa ay makinig. Makinig ang sino paman. Kahit saan naroroon, ay makinig ang nilalang. Kahit ikaw ay dakila o hamak ang iyong lagay, makinig na sama-sama ang mahirap at mayaman. Itong aking sasabihi, salitang may karunungan. Ang isipang ihahayag, mahahalagang mga bagay. Ang pansin ko ay itutuon sa bugtong na kasabihan. Sa saliw ng aking alpay, ihahayag ko ang laman. Hindi ako natatakot sa panahon ng panganib. Kahit pa nga naglipana ang kaaway sa paligid. Mga taong naghahambog sa yaman ay nananalig, dahilan sa yaman nila'y tumaas ang pag-iisip. Hindi kaya ng sino mang ang sarili ay matubos. Hindi kayang mabayar at tubusin sa kamay ng Diyos. Ang bayad sa kanyang buhay ay halagang sakdal taas. Gaano man ang halagang hawak niya'y hindi sapat upang siya ay mabuhay nang hindi na magwawakas, at sa labi ng libingan ay hindi na mapasadlak. Alam naman niyang lahat ay mamamatay, kasama ang marunong, maging mangmang o hangal, sa lahing magmamana, yaman nila'y maiiwan. Doon sila mananahan sa libingan kailanman. Kahit sila'y may lupaing pag-aari nilang tunay. Maging sikat man ang tao, hinding-hindi maiiwasan, katulad din noong hayop, tiyak siyang mamamatay.
Masdan ninyo yaong taong nagtiwala sa sarili at sa kanyang kayamanan ay nanghawak na mabuti. Tulad niya'y mga tupa, sa patayan din hahantong. Itong si kamatayan ang kanyang magiging pastol. Ang matuwid, magwawagi kapag sumapit ang umaga. Laban doon sa kaaway na ang bangkay ay bulok na sa daigdig ng mga patay na malayo sa kanila. Ngunit ako'y ililigtas, hindi ako babayaan. Aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan. Di ka dapat mabagabag. Ang tao man ay yumaman, lumago man ng lumago yaong kanyang kabuhayan. Hindi ito madadala kapag siya ay namatay. Ang yaman ay hindi niya madadala sa libingan. At kahit na masiyahan ang tao sa kanyang buhay, dahilan sa sinusuob ng papurit nagtagumpay, katulad ng ninuno niya, siya rin ay mamamatay. Masasadlak pa rin siya sa dilim na walang hanggan. Ang tao mang dumakila ay iisa ang hantungan. Katulad ng mga hayop, tiyak siyang mamamatay. Mga Awit, ika-49 na kabanata. Si Jesus ang Panginoon ng Dubai. Si Jesus ang Panginoon ng United Arab Emirates. Si Jesus ang Panginoon ng Pilipinas. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras, at sa lahat ng oras, ang Diyos ay mabuti.